Sa madaling salita po, itong ulam na niluluto ko ngayon, dadalhin ko po sa meeting ng komite sa piyesta at nang masiyahan naman po ang mga bisita. Lagi po kasing lumpia at saka pansit ang nakikita sa mesa eh. <laughs> Gani rin naman po, kahit papaano, maiba naman. Kasim po itong ginagamit ko, na lulutuin ko na po ng todo-todo para hindi na po magtitilansikan pa yung mantika mamaya. Pagkainit po ng mantika, gisahin na po natin ang sibuyas. Isunod na po ang bawang, kaunting celery, tapos po'y carrots. Lagyan po natin ng sabaw, chicken stock po itong gamit ko. Tubig eh, pwede na rin. Patisan nyo po, kaunting oyster sauce po. Tsaka po natin isama ang pinritong karneng baboy. Takpan po natin at pagkakulo, nakita nyo naman kumukulo na po, di po ba? O ilagay na po natin ang sugar peas. Kapatid po ito ng sitsaro, ng bitsuelas o Baguio beans. Kapirasong green bell pepper po. May konti po akong cauliflower at broccoli din eh. Isama na po natin. Takpan po sandali. Okay. O ilalagay ko na po itong kikiam. Luto na rin po ito. Palaputin po natin. Tubig at isang kutsarang cornstarch lang po itong tinunaw ko. At bago patayin po, eh, lagyan po natin ng sibuyas na mura. Isang beses na lang dapat magluto at nang makatipid po sa gasol. Kung ako sa inyo, dagdagan nyo na lang po ng sabaw at damihan nyo ng oyster sauce para kahit sarsang-sarsa pa lang eh, maiulam na. Matipid! Ayos! Ron Bilaro po!